Ngayong araw, inaasahang matatapos ang pag-iimprenta ng mahigit 52 milyong balota na gagamitin para sa eleksyon sa Mayo. At kaugnay po nito, makakapanayam natin si COMELEC Chairman Sixto Brillantes Jr. Magandang umaga po, Chairman Brillantes.
Yes, good morning, Sarah. Good morning to your listeners and viewers. So,
Sir, ang original deadline niyo po raw ay April 25, so mas maaga ng 3 linggo. Bakit po napabilis yung proseso ng pag-iimprenta po ng mga balota?
yeah, nagkaroon lang kami ng miscalculation dahil bago yung makina ng Canon na ginamit namin eh. Compared to the Kodak which we used in 2010. Ito ay mabilis, mabilis. So napabilis naman, which is okay. So we'll have enough time to transfer some of our people to sa Cabuyao kasi marami kaming casuals na kailangan doon sa Cabuyao for the configuration and production of the CF cards and the PCOS itself. So mabuti naman natapos na. Maganda talaga yung takbo ng ating ano, ng makina namin dyan sa NPO. So tapos na kami ngayon today. We're closing the final printing. That's another week probably to do the verification of those that have been printed. Tapos tuloy-tuloy tayo.
So lahat po ba ng balota ay pumasa sa PCOS testing?
PCOS testing has always been ongoing. Testing ng balota kasi lahat ng napiprint na balota will go through the verification process doon sa PCOS.
Right. Ah, hindi
Kaya may mga PCOS din doon sa NPO eh. Dumadaan lahat yung balota na napiprint doon sa mga PCOS machine. There are about over 200 PCOS machines there.
pa po tapos yung testing ng bawat balota doon sa PCOS machine.
Ay, yun ang last part, which means yung mga napiprint namin kahapon, ngayon dadaan yun hanggang bukas siguro.
Yun ang last part. Ano po ba yung mga posibleng dahilan, sir, kung bakit po hindi papasa sa PCOS machine yung isang balota?
Well, there's a possibility na nagkaroon ng misprinting konti. Hindi mare-reject yun ng PCOS. Pero very rare. In fact, sa tinakbuhan namin, 52 million na tapos namin. I think ang ginarantay namin is, I think, about 300 lang out of the 52 million.
Okay.
So halos wala. Talagang maganda naman ang pagkakaprint eh.
Okay. At sir, naitama na po ba lahat ng impormasyon na nandoon po sa balota?
Ay, oo naman. Yung mga major na, ano, yung mga nagkaroon ng konting errors sa editing na tapos na ang printing, hindi na ho namin mababago. These are simply, well, small items like nawalan ng party, which we cannot correct anymore. No, hindi na natin pwedeng baguhin yung balota.
But these are minor na
These are minor things. The major ones are all settled.
Okay.
Na-edit ko namin lahat yung mabuti. Meron lang I think nakalusot na konti-konting minor spelling, nawalan ng dash or something. Pero hindi bali na. Hindi naman major items yun. The one major item nga na nagkapalit dun sa Bacoor, nagkapalit yung District 1 and District 2 ng konsehal. Na-correct naman namin yun before the actual printing.
Okay. Okay, sir. Meron po bang mga na-reject na balota yung PCOS machine? And ano pong gagawin natin dito sa mga balotang ito para masigurado natin na hindi naman ito magagamit sa eleksyon?
Ah, wala. Yung na-reject ko nga, sabi nga namin, yung rejected, hindi ma-verify dahil may defect. Yung pagkakaprint is a very small number, about 300. And with this, wala ho ito.
300.
Ano, sisirain na lang ho ito, hindi naman. Or we can make, sinasuggest ko nga, pwede naman gamitin yan for yung demo, pero hindi rin tatanggapin eh. Kaya hindi na rin po pwede. Kailangan sirain talaga. Yung mga kinarantine namin, hindi na pwedeng gamitin yan.
At eksakto po yung inimprenta na balota, wala pong mga spare or na mga ballots?
Walang kulang, walang sobra. It has to be exactly the same. 52,014,486, I think.
And Chairman, pagkatapos po nung sinasabi ninyong verification process, ay kailan po magsisimula naman yung shipping ng mga balota? Lalo na po doon sa malalayong lugar.
Ah, wala. From the verification process, if you'll go to the NTO, and pinapackage na namin yan eh. Di ba yung vacuum packaging of the ballots, nakasegregate na lahat yan. From the NTO, it will now go to our warehouse for the ballot packaging doon sa Marikina. Tapos from Marikina, doon na ho kukunin ng mga forwarders. Ready na ho ito for deployment all over the country.
Kailan po magsisimula yung deployment nito all over the country, sir?
Anytime. Siguro baka ang expected nga namin is really yung printing will be finished April, no? End of April. Pero since natapos na kami maaga, we're just making some readjustments already for purposes of deployment. We will probably start by the 15th, no? Sabay-sabay na ho ito, marami rin yung mga ballot box, de-deploy din namin yung mga PCOS machine itself, madami pa kami de-deploy na iba, yung mga items, na yung mga papel, mga supporting documents. So bubuuin natin lahat ito for final deployment. Probably by a week before the end of this month, April, we'll start deployment. Ilalagay na ho ito sa mga hubs all over the country. Meron kami mga warehouse hubs eh, para malapit na. Malapit na doon sa mga area. Yan ang distribution aspect. Ilalagay na sa mga hubs all over the country. Nagpirmahan na kami ng kontrata sa mga forwarders. Luzon, Visayas, Mindanao. We're all ready actually. So, ipupursige na lang yung final deployment.
So, all systems go na po. Alright, maraming salamat po, COMELEC Chairman Sixto Brillantes Jr.
Thank you. Thank you.